Malani, nakikiusap po ako. Gusto ko magpakatatay kay Chiechie. Baka naman pwede ko na makasama yung anak ko.
Hindi kailangan ni Chiechie ang sinungaling na tatay.
Kadaba, kalma lang.
Ah, Ninang, hindi naman ho porke may girlfriend na si Archie, eh ipagkakait niyo na ho sa kanya yung karapatan niya bilang ama ni Chiechie. Ah, huwag naman ho sanang ganon.
Sa bagay ko, tama ko si V. Sana huwag naman po natin idamay si Chiechie.
Ang kakapal ng mukha ninyo. Akala ninyo kung sino kayong maamong tupa ngayon, pero wala kayong pakundangan kung paglaruan ninyo ang damdamin ni Tinay.
Kalma lang, kalma lang, ha?
Sandali lang ho ah. Mawalang galang na ho. Actually, nagpunta ho kami dito para makiusap ng maayos. Pero kung ganyang parang ang hirap niyo naman pakiusapan, eh baka dapat pag-usapan na lang ho natin to sa korte.
At nananakot ka pa talaga, no?
Hindi ho ako nananakot. Gagawin namin talaga. Panahon na para ipaglaban namin ang karapatan namin sa bata. Kukunin namin si Chiechie.
Ma, hindi natin kailangan kunin si Chiechie sa kanila.
Hindi, Archie. Ito na ang tamang dapat gawin. Ipaglaban natin ang karapatan natin kay Chiechie.
Ang lakas ng loob nilang sabihin may karapatan sila kay Chiechie. Nakalimutan na ba nilang iniwanan nila si Tinay?
Nang, hindi naman namin alam na buntis Tinay eh.
Excuse ba yon? May responsibilidad ang anak mo kay Tinay, pero hindi niya nagampanan. Ngayon sasabihin niya may karapatan siya kay Chiechie. Aba!
Nanay, galit na naman po si Mama La.
Halika, labas tayo! Tingnan natin!
Hep, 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 hep! Sorry, Tinay. Chiechie, hindi pwede.
Oo, magagalit si Papa Lo kapag lumabas kayo dun sa gitna ng gera.
Oo nga.
Sige.
Batas lang ho makakapagsabi kung may karapatan o wala ang anak ko kay Chiechie.
Ma, tama na. Umalis na tayo.
Sige, Edgar. Saka na lang natin pag-usapan ito.
Wala na tayong pag-uusapan pa. Huli na to. At huwag na kayong babalik dito.
Mami, please, umuwi na tayo. Wala tayong laban dito.
Dito wala. Pero sa korte meron. Tara na.